Dali na. Ah.
Hi guys! Nagluluto ako ng ulam namin. Lagay ko na lahat dito.
Hotdog.
Mm-mm.
Hotdog. Ano ginagawa mo ba? Ha?
Luluto.
Binabalatan mo?
Mm-mm.
Eh. Ba't ang liliit?
Okay lang yan.
O, lagay mo doon sa plato. Okay na. Masarap ba yan? Masarap ba yung niluluto mo, chef?
Wag na. Pag ganito, pag orange na yung, yung ganito, yung brown.
Pag anong kulay?
Orange na yung brown.
Luto na.
Pag ganito, orange na.
Oh.
Ito.
Anong mangyayari? Luto na yon.
Mm-mm.
Pawis na pawis ka. Nagluluto ka lang naman. Ha?
Hindi ko alam.
Hotdog lang naman niluluto mo eh. Pawis na pawis.
Lahat.
Mm-mm. Ay, Diyos ko po. Lakasan mo.
Di. Mm. Ano yan? Mapasok ang kamay mo, ah. O, gan, ganyan.
Uh,
Sige.
oh, Mama.
Oh. That's okay. Ang kamay mo, mapaso.
Mm. Mm.
Hindi. Mm.